Okay, malapit na mapuno. May bakante pa sa kabila. Isa. Pugi oh. Atras buddy. Di, andun yung partner ko. Sa kabila oh. <laughs> Kasya pa yan. <laughs> Nag-uot na oh. Yung kasya pa yan, isang trailer dito sa ano. Dito sa gitna. Yung pang isa. Sina. Maliit lang yung ano, daming trailer eh, mahaba. May mahaba eh. Ayan, kasya yan. Lamok. Sige. Kasya yan, maliit. Kalsuhan mo, baka matamaan ang truck sa likod. Kasya yan. Oh. Atay. Kunti na lang. Kunti na lang mga bay. Matigas yung salamin na to. Hirap pataisin. Papil-papil ang atrasan, no? Papil-papil ang atrasan. Papil-papil ang atrasan, buddy. Nga, masikip pa. May dami pang truck. Wala. Wala akong lighter. Bawal ang lighter sa amin. <laughs> Atras, buddy. Atras. Oh, para.
Out kay Jojo Truckers. Cameraman ko kanina, naiwan. Si Pinoy Bisdak Truckers nauna na kanina. Kagabi pa. Atras. Sige. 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 Masabit na sa mirror ko. <laughs> Sige, buddy. Papil-papil na, buddy. Hindi ka na, buddy. Takagawa sa ni buddy. Up, kanan. Ayan, buddy. Para na tayo mga sardinas. Para tayo mga sardinas, mga buddy. Kalabas pa sana tayo. Zero zero na, oh. Ayan. Zero zero na. Zero zero na, buddy. Kaya yan, buddy. Kaya. Kaya, buddy. Papil-papil na, buddy, oh. Ayan, buddy. Papil-papil na, buddy. Zero zero na. Zero zero na rampahan, mga buddy. Kaya pa. <laughs> Kaya mukat. Oh. Zero zero na doon sa kabila. Tamaan na doon ano doon, oh. Ewan ko kung marampa na dyan. Masirado yung ano dyan, oh. Oh, pa. Ayay, hindi ako makalabas. Ayay, ayay. Kulang konti. Hindi na yata ako makalabas, oh. Nag-C R sana ako. Kasya ba? Kasya. Kasya pa ako. Nag-C R ako. Lalabas ako. Zero zero.
Zero zero. Mga buddy, makalabas pa kaya ako. Papel papel. Hello guys, malapit na kami. Surigao. Malapit na dumaong. Magta-traffic na naman. Labas na. Malapit na Surigao. Surigao na kami. Lipatan na kami guys. Malapit na kami bababa. Ayan ang pier. Malapit na. Di kami, hindi pa kami ng umagahan. Dito na tanghalian. Kasi maaga kami sumakay kanina, mga five yata, four. Eh, hindi na kami nakabalot. Kain na lang ng tinapay. Dito, sa unahan na lang kami kakain. Kasi nga, gutom na. Mm. May barkong isa, Maharlika. Maria Montenegro. Nandiyan ang Montenegro. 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 Ayan na, malapit na Dumunggo. Malapit ng Dumunggo. Di ko pa masira yung salamin kasi lalabas pa yung isang truck. Ayusin ko pa yung side mirror ko. Malapit na, lipatan na. Lipatan na. Plaster na yung barko. Yung barge. Ayusin na yung barge. Ayan na, malapit na dumuong. Malapit na dumunggo. Dumunggo, dodonggo. Paskat oh. Ayan paskat oh, hindi pa ako nakasakay niya no. Mabilis daw yan, tumakbo eh. May ano sa gitna oh. Paskat.
Saan mo ito pupunta? Tabingi man. Magpas man. Ah, may paskat oh. Baka unahin siguro yung paskat na dumating. Una man kami tayo dumating. Ah. Una tayo dumating. Una tayo dumunggo. <laughs> Ha, dumunggo. Paunahin yata yung ano ah. Paskat ah. <laughs> Paunahin yata dumunggo yung paskat. Duduong na. Banti na. Duduong na kami. Ganda ng paskat oh. Ayun oh. May ano sa gitna, butas. Ano? Lumulutang lang paskat oh. Di pa ako nakasakay niya no. Paskat. Shout out sa paskat. Di pa ako nakasakay niyan. Kutsi lang yata sinasakay niya. Maliliit lang. Malaki hindi. Ayun oh, maliliit lang na truck. Kotse. Maliit lang pala yung paskat eh. Maliit lang ang paskat. Mm-mm-mm-mm. Mm-mm. Nagloading na yung paskat oh. Na kami dadaong. Dadaong na kami. Dumadaong na kami. Daming truck pa tawid oh. Pila pa rin oh. Dami pa rin sa taas pa. Truck. Pila pa rin to dito. Dating Surigao, pila. Dating Liloan, pila.
Hala, pila. Tapo na yung ano, bingwit oh. Tapo na bingwit. Tapo na bingwit. Lapit na, dadaong na kami. Dito na kami sa Surigao. Lipata. Dodoong na. Kalbo dumaan. Biyahe na na kami ngayon guys. Punta kaming Cagayan de Oro. Cancel yung diretsong Davao kasi ayusin pa na yung ano, lorry. Punta muna kaming Cagayan bago puntang Davao. Ayusin muna yung ano, lorry tsaka truck. May sira. May sira yung truck namin. Kumbate ng mga maniro. Mga maniro, bira. Birang lubid. Bira. Birang lubid. Ibang lubid ang maniro.